Wow! Ano ang mga lobo na yon sa ibabaw ng inyong mga ulo? Nagtataka ako kung ano ang nasa loob. Sino ang gustong mauna? Gusto ko! Wow! Meron lang akong isang Skittles candy.
Oh, gusto ko rin. Wow, sampung Skittles candies yan.
Wow. Oh, oo. Astig. Gusto ko ring malaman. Wow! Meron akong isang daang Skittles na candy. Gusto ko yan. Mm, magsimula tayo ng bagong hamon. Ang sarap nito. <laughs> Pero isa lang ang Skittles candy ko. Hindi ito patas. Oh, may naisip akong ideya. Sige, kukunin ko ang baso na ito, ilalagay ang aking Skittles candy sa loob at pupunuin ng tubig. Ngayon, haluin ko lahat at may lemonade na ako mula sa isang Skittles candy. Cool! Inumin ko ito gamit ang aking cool na straw. Mmm, sarap. Ang galing. Quentin, ikaw naman.
Magaling. Meron akong sampung Skittles candies. Magsimula na tayong kumain. Hmm, kukuha ko ng isa-isa gamit ang sipit. Masarap. Gustong-gusto ko ito. Oo, oo. Ha, tingnan mo yon. Talunan si Jess.
Kaya ano? Pero pwede kong nakawin ang Skittles mo. Ganun lang. Nagtatrabaho ito?
Hoy, kinuha ko ang Skittles. Nahulog ba ito?
Masarap! Mmm, may parating na namang kayamanan. Kukunin na natin ito bago makita ni Quentin.
Ah, nasaan si Skittles? Hey Jess, alam kong ninakaw mo ito. Aminin mo.
Ako ay umiinom lang ng cocktail. Wala akong pakialam sa mga Skittles mo.
Ha, ayos, nahuli kita.
Oh, oh, oh! Ano yon? Paminta! Lahat ay nasusunog sa loob.
Wow, ang galing nun. Yan ang napapala mo kapag ginugulo mo ako.
Grr, oh, hindi nakakatawa, Quentin.
Oh, tama na. Huwag kang magalit. Ano?
Oh, oh, tingnan mo. Tingnan mo ang naisip ko. Ako'y isang unicorn at ngayon meron akong mekanismo kung saan ang Skittles ay diretso papasok sa bibig ko. Mmm, sarap!
Oh, magiging palabas ng apoy iyon.
Huwag kang humawak sa Skittles ko.
Sige.
Ang sakim niya.
Well, may isa pa akong ideya. Palitan natin ang bilis ng daanan ng candy niya. Mas mabilis na ngayon ang lahat.
Hoy, bakit bumilis lahat? Hindi kumakain ng mabilis. Ah, tulong.
Wow! Kate, ayos ka lang ba?
Hmm, sige na. Kainin natin ang Skittles ni Kate. Wow, hindi man lang makita si Quentin sa likod ng napakalaking balde ng popcorn. Meron itong eksaktong isang daang patong ng popcorn. Pero si Kate ay may sampo, habang si Jess ay iisa lang. Huwag kang magalit, Jess. Subukan mo. Siyempre gagawa ako ng popcorn bean sa aking maliit na kusina ngayon. Iprito ito at tapos na. Oh, ang init nito. Subukan natin.
Hmm? At panoorin ito, magandang shell. Oh, ang sarap. Ang liit nito. Oh, tingnan mo yan. Ang laking bula.
Oh, mukhang nakakatawa.
Oh, tapos na. Sayang naman. Hmm, ngayon si Kate naman ang susunod. Siyempre, ilalagay natin ang mga butil sa popcorn machine. Tingnan natin kung paano maluto ang popcorn. Wow, gumana ito. Ngayon, subukan natin ito. Mmm, ang sarap. May naisip ako, pagsamahin ang popcorn at marshmallow. Kailangan lang natin itong painitin kaunti. Gagamit ako ng burner. Ayos. Ngayon, ihalo ito lahat at tingnan mo, may marshmallow popcorn ball na ako. Hmm, sarap. Ang ganda ng panghimagas na ito. Oh, tingnan mo yung stretch. Oh, kamangha-mangha. Naiinggit ka ba sa akin o ano?
Ah, hindi. Mas kaunti ang popcorn mo para kainggitan. Pero tignan mo, may maganda akong ideya. Ngayon ilalagay ko lahat sa foil na papel. At tignan mo, gamit ang burner, lulutuin ko lahat ng popcorn. Oh, oo. Tignan mo ang flamethrower na. Yan.
Nako, puputok na ito.
Oh, oh, pumutok na ito.
Quentin, sa tingin ko hindi magandang ideya ito. Ang mga babae ay natabunan na ng popcorn ngayon.
Mas mabuti na yan. Tara mga babae, subukan ninyo.
Oo, oo, oo. Napakasarap nito. Salamat, Quentin. Oo, oo, oo. Hindi na pwedeng maging mas maganda pa. Nako, si Kate ay may isang piraso lang ng bubblegum sa makina ng bubblegum na ito. Gaano karami ang meron ng iba? Wow, si Quentin ay may sampung chewing gum, pero si Jess ay may lahat ng isang daang chewing gums. Ayos! Kung si Kate ang may pinakakaunti, simulan natin sa kanya. Nakaisip na ako ng ideya. Ah, kung paano kainin ito? Kunin natin ang gum mula sa makina. Magaling! Kulay pink. Subukan natin. Mmm, masarap. Ngayon ay palakihin natin ang bula. Oh, nagawa ko. Pero masyadong maliit ang bula.
Ha? Iyon ba ay bula? Halika, ipapakita ko sa iyo ngayon. Kukuha lang ako ng lahat ng aking gum. Isang ilang patak. Subukan natin ito ngayon. Mmm, sarap. Pero kailangan pa natin ng mas marami. Kailangan kong manguyain ang lahat ng bubble gum. Gustong gusto ko ito. Ang dami nila. Oo, oo, oo. Wala nang puwang sa bibig ko.
Wala na bang iba pa sa vending machine ngayon? Oh, super! Ngayong nguya-nguya ko na lahat, makikita mo ang nakakabaliw na bula? Ay, hindi.
Ang chewing gum ay napunta sa buong mukha mo. Ang saya talaga.
Oh, ayos lang. Kailangan mo bang tumawa agad? Ito na.
Quinton, ano ang ginawa mo? Nakakadiri. Hindi ito nakakatawa. Well, ako na ang susunod, mga kaibigan. Meron akong isandaang chewing gum. Sige na, bakit hindi umiikot? Huh, maaari ko bang tanggalin ang takip? Oo, oo, mahusay. Kung ganoon, lahat ng chewing gum ay magiging available para sa akin. Kita mo, mas madali iyon. Ngayon magpalubo tayo ng bula. Wow, nagawa ko. Hindi pa ito pumutok. Itali natin ang bola at maglaro tayo.
Ay, ibahagi mo lang sa amin pakiusap.
Kasama mo? Well, hindi ko alam. Kahit may naisip ako, isang dolyar bawat piraso ng gum.
Isang dolyar? Sige, meron ako. Ako rin.
Ayos! Natutuwa akong makatrabaho kayo, mga kaibigan. Handa akong ibigay sa inyo ang lahat. Hintayin? Ano pa ba kayo?
Oh, ang pera. Kukuhanin ko rin yon. Paalam.
Lahat ay ninakaw mula sa akin. Ano ang dapat kong gawin?
At nasaan ang mga chewing gum? Nakikita ko ang gate. Nakontak namin ang isang manloloko.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung oo, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!